is ready for that guys yan testing tayo mamaya ang gabi ulit baka sa kaling swertin yan. ready na po ready na yan para mamaya try tayo ulit ang lodi sana swertin tayo bigyan ng biyaya mula sa ating karagatan yan po lamang guys abang abang lang po kayo sa update mamaya kung meron ba tayong

Sama anda pa. Dinampot lang natin 'yan. Kaya na guys 'yung nahuli natin. 'Yan 'yung update.